Ay, nagpakita si Haring Araw, mga kalamon. Walking tayo with my niece, my brother-in-law, and
And the imaginary friend.
And the machinery. <laughs> Yeah. Yan. Walking tayo, mga kalamon.
Still wet the grass.
Yan ang view namin dito. Yan ang view namin habang nagwo-walking. Ganito mga tao dito pag may araw. Super jogging. Kami naman, super walking. Walking. Walking on the sunshine. Favorite spot to stop over. Look at that.
Before I could see it, now they've taken away the waterfall.
Doon pa kami maglalakad sa tuktok.
There's a waterfall.
Ayan, mga kabataan, super bike. Pag ano, pag nagpakita ang araw, pag nagpakita talaga araw dito, naglalabasan sila. Yan na ang pinakatodo nila na tao dito.
Robot's still on strike.
Ah, yeah.